Clan.
Dito, na San Fernando.
San Fernando, mga direct ng Magalang.
Oh, kaya-kaya po ni Dante Marcoleta po, taga Kapampangan.
Pero hindi ako magsalita, ha? Dante, si Dante, Kapampangan si Dante.
Kaibigan niyo, ano?
Oo, si Dante.
Ayan, shout out, Attorney,
Pwersa Kapampangan, number 56 to, Attorney Vic Rodriguez.
yan, no? Salamat po sa pagpasyal, ha? Ayan, daming tao.
Maraming salamat.
Pagluluto kayo, ha?
Sige.
Yan, ha?
Okay.
Yan, ayan.
Ano, mabango? Ha?
Ayan po. Napasyal po si Attorney, ayan, no?
Naabala kita at ako'y nandiyan sa paligid, kaya ako daanan na kita.
Opo, nakarapuntang, papuntang, ito ba tayo, no? Yan, no?
Mainit, mainit lang, ano?
Opo, mainit.
Mainit ito, mainit, ha?
Mainit. Patatas po. Yan, mga bata, oh.
Mainit lang, ha? Mainit, ha? Baka mapasok.
Pagkatapos po ng mga bata, matatanda.
Yung mga isip bata na.
Kasi ba?
Sinong next?
Ayan, sige.
Mainit, ha?
Okay mo, isang spot lang. Eh, salamat po, Attorney, sa pagpasyal kaya ito. Alam na
Maraming salamat, Idol, sa iyong pagtanggap.
Pogi, oh. Ayan, papapicture, pwede na magpapicture niyan. Ah, yan po. Salamat po dito, ha, sa dala ninyo.
Yummy cheese cracker.
Cheese cracker. Eh, kayo pong gusto. Mamaya na yung talapia, magpakabusog muna kayo sa cheese cracker. <laughs> Ano yata, pwede po kayo magtanong sa mga tao ko dyan.
Sige, sige, sige.
Papabidyo kayo, ano? Magluluto lang po kami tinola.
Sige lang, go ahead, go ahead.
Kumakain kayo ng ano, tinolang palaka?
Oo.
Tinolang palaka, oo. Tinolang ano muna, dalag.
Kahit anong lulutuin mo.
Ah, pesa, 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 oh, pesa. Pesa, pesa. Ito, may dala naman sa akin yung idol ko. Idol, halika rito. Ito, ay, ito, ano? Kaibigan ni ano dati, anong pangalan kasi? Dito, dito, idol, idol.
Dito na lang pa?
Ah, dyan. Yan mga idol. May pasalubong na naman kaya idol, oh. Ah, ano, patatas. Ay, anong pangalan nun?
Mashed potato po to.
Mashed potato, yan, oh. Ang sarap nito, oh. Bawal lang ano pala, Rudy, yung okay mo muna natin. Mashed potato, dala ng idol natin, oh. Saan kasi ini-export ito, idol?
Galing po yan sa Belgium.
Belgium.
Oo.
Yan, makakain ng Belgium si Bato.
<laughs> Ito po yung nosettes namin.
Ano po ito?
Nosettes. Potato nosettes.
Potato noset.
Nosettes.
Ha?
Potato balls po.
Ang dami niyong dala.
Ang dami po ito.
Ang dami, oh. O, ito, ano naman to?
Yan po yung shoestring natin.
Ah?
10 mm po. French fries.
French fries, ah?
Opo, opo. Tatlong klase po sila. Meron tayong mashed potato, meron pa tayong french fries, tapos at the same time, meron tayong nosettes o potato balls.
Wow, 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 ano.
Opo.
Salamat po, palagi niyong pinagdadala si Idol, ah.
Opo, para sa inyo po <laughs> yan.
Ah, ang dami yung mga apo ko nito. Si Bato, hindi makolesterol, hindi makakain na.
Opo.
Pagka makolesterol po yung mantika, hindi pwede to, ano? Pwede.
Pwede po, hindi naman po siya ano kasi.
Ah, pwede naman pala, Bato.
Oo. Ano, deep fry lang naman po ang luto niyan eh.
Wala. Dalag. Lalagyan lang natin ng repolyo at saka patatas. Ay, naglinis kayo ng patatas? O, sabay mo na yung patatas dito para maluluto-luto na. Lalagay lang tayo ng bawang. Bawang sibuyas. Sibuyas. Hindi nawawala niyan sibuyas. Eh. Sibuyas. Na natin yung patatas para mapirito na kaagad. Medyo matigas po yun. Patis, baka naman, rutin na patis. Ayan. Pechay at saka repolyo. Yan ang paminta. Galing kay nanay. Yan. Gigisa-gisa matik mga idol. 12 tubo niyan. Tayo ng kanin para po maging malapot yung pesa. Pesang Kapampangan ganyan eh. Para yung pong lapot ng kanin, maano. Yan, de. Pesang pesa, may kanin mga idol. Yan. Lakas na regasto mga idol. Marami tayo na iluluto. Salamat po sa Arnel J. Kaya Danis Cariotes, nasa likod mo. Yan. Magic sarap, baka naman. Yan. Kahit na isang balon ka na malaki, matutuyuan ka sa nangyayari ganyan. Opo, kawa, malalaki yan. Pati sandok, malaki, ayun, oh.
Ayun, oh.
Ayaw lang kita mababas eh. Kung kilala niyo po yun, hindi. Yung may dalang french fries, galing po ng ibang bansa yan.
Ito, oh. Ay, dito ko lang dinatagpo.
Ah, dito rin. Opo. Yan po galing, para sa mga bata. Mamimigay din natin dyan. Meron din po tayong bigas yan na 5 kilo. Madami pong dumarating dito na may dala reseta, wala naman akong butika. Opo, may mauwi. Tsaka medyo may pamasahe pa ng konti. Ginagawa rin po kung ano dito eh. Ito po yung sa Senado, no? Ay, sorry, sorry. Ay, sorry, ay, sorry, sorry, sorry. Ay, pagilinis. Na. Dalag, yan, no? Dalag. Dalag. Yan po yung masarap na pesa, mga idol. May kasamang ano yan, ito. May kasamang puga, tsaka puga, attorney, oh. Tsaka yung ano niya. Itlog at tsaka yung bituka. Ayan, oh. Ang bango niya. Ito yung puga, oh. Sarap nito. Yan, oh. Yan ang sansi na malaki. Wala yung kawali kong malaki. Yan, yung kawang malaki, wala eh. Yan. Attorney, yung sabaw niya kung ano lasa.
Sensya na ho kayo, mauna na ako sa inyo, ha.
Ako.
Mainggit na lang kayo.
Kanin na.
<laughs> Hindi naman maanghang, ano, Atty.?
Hindi, hindi.
Baka po kasi may bata eh.
May kagat, pero hindi siya maanghang.
May kagat lang.
Makakain ng bata.
May kagat lang. Yan po. Ayan po, ang daming bisita. Salamat po, Attorney, ha. Saan po kayo umuwi ngayon?
Quezon City pa ako.
Ah, Quezon City. Layo po. Oh. Salamat.
Buti na lang holiday.
Salamat po sa pagpasyal, ano.
Salamat sa pagluluto mo.
Isa pong
Hindi lang sa akin, sa amin.
karangalan po kay Idol na mabisitahin ng isang attorney na napakagaling. Kaibigan ng aking idol na si Attorney Dante Marcoleta. Yan. Kaibigan natin yan.
Mas kaming lahat na pinagluluto mo kami, ay aga-aga.
Opo, ang dami.
Holiday pa.
Holiday, ano. Pagka ganito
Walang ano, walang holiday ang kitchen mo rito.
yung itsura, mga idol, mayayaman. O, daw, palaka, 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 tinola. JD Vlog, idol. JD Vlog, taga saan?
Taga Valenzuela.
Valenzuela, JD Vlog, idol. Pakipalo, good morning, good morning, ang sabi ni idol. Ayan po, yung mga taga-Kabyaw.
Hello po.
So, si Madam, ano, Nancy Malo, ano pangalan ng idol natin?
Nancy. Malo Crespo. Rolando Salvador.
Rolando Salvador, idol, shout out. Yan po, kain na tayo.
Yeah.
Diyan na lang kayo.
Opo.
Shout out, third floor studio. Ayan, ang sabi ni idol, good morning, good morning. Ha?
Mga katete ka Evo.
Mga
Katete ka Evo.
Katete, kay Ebon, idol, shout out. God bless po, sabi ni idol. Kaya tayo, Rodi. Ay, mama. Ay, magla-live ako. Magla-live ako pag bibidyo ka.
Nga, ako na magla-live. Naka ano na.
Ah, sige. Ni Vic Rodriguez, idol. Salamat, ha.
Salamat sa iyo.
Thank you very much.
Salamat, salamat. Oh.
Salamat po. Oh, ayan. Opo, opo.
Ano ba yung isang itlog na buro? Ano ka na, hindi ka pa, ano? Opo, gawa ko yan. Gawa ko yan. Dito, maglatag ka dito. Tsaka mustasa, maglatag kayo. Tumatayo, Rudy. Rudy boy.
Ganda, lumalabas yung sabaw, oh.
Lumalabas ang mantika, oh.
Yung katas lumalabas, oh.
<laughs> Sige, sige, kain kayo. Lahat bigyan niyo yan. Eh, sabi ko na kay tita, magsayang siya ng 2 sakong bigas, eh. Tinamaan si... Ay, hindi po, hindi po. Kulang pa.
Kulang 9 na kaban isang araw?
Kain, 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 kain. Kain, kain, pisa, pesa, pesa dito. Hindi po kasama yan. Dito, dito. Nasa, dito, dito, dito. Pesa, pesa, pesa. Ito. Ulo, ulo. Yung may pusa.
Dito kayo, ma'am. Gusto nyo, para magkakaharap tayo. Para magkakaharap tayo.
Sabay-sabay na tayo.
Idol, ito.
Oh, yan, oh. Bigyan niyo ng tilapia tsaka buro. Kuha ang buro, tita. Yan, oh. Ganda na maglagay ng buro ni tita. Nasa...
San Fernando at saka Magalang.
Rudy, dito ka. Oh, isang vlog lang, Rudy. Isang video. Ha?
Hindi tayo makakauwi.
Ha?
Kukuha na ako. Halika, kain tayo.
Ito po. Ito po yung pesa.
Sige, sige. Kakamay na tayo. Mainit lang.
Wala pong ano dito, yung mga tosino, tsaka ano, wala dito eh.
Wala, mas masarap ito. Mas masarap ito.
Pesa, wala. Ay, tinola, oy, oy. Bigyan niyo yung iba.
Kain na kayo, kain na kayo.
Ay, talapia, wala talapia. Kuha mo talapia.
Idol, buksan mo itong itlog, ha.
Yan, ay, gawa ko po yan.
Bagay ito, itlog na pala dito.
<laughs>
Pwede, kain ka na. Si Kong Arnel nagpapasyal din dito.
Arnel.
P.
Opo.
O.
Dito kami nagla-live. Minsan. Sa LPG.
Thank you.
No? Talapia, mustasa, tsaka, yan, no? Yan, no.
Ang sarap. Sarap. Ano sabi ni, sino ang anak mo?
Tatlo po. May anim na po ako.
Kanya-kanya na rin sila.
Ay, hindi po.
O involved din sa hanap buhay mo?
Tapos may sari-sarili din sila. May mga inasal, silog, mga just by lemon.
So,
Yung panganay ko, nasa 30 na po yung gasolinahan niya.
franchise, franchise. Okay, franchise, franchise.
Aba. Pero nasa isang bahay lang kami.
Eh, pwede. Dito sa Pampanga.
Doon sa bayan.
San Luis. Okay. Pwede ka nga, ikaw ang gumawa ng sarili mong brand eh. Ah, okay.
Sa Phoenix.
Okay. Sa gasolinahan.
Aba. Ama, na-miss na miss din yung papaya. At tinola. Ako magmotor ko.
Ito ang original na from farm to table.
Opo.
Ikaw ang original from farm to table.
Oy, pakainin niyo lahat, oh. Tingnan mo lahat, Rudy. Kunin mo lahat sila. Kunin mo. Sa ano, lahi ng Phoenix.
Dahil sa lahi, hindi dahil sa spray.
Opo.
Hindi siya yung reaction sa spray.
Oh, sarap na, oh.
Idol, kakain ako ha.
Opo.
Hindi ako mahihiya ha.
Pesang talab yan. Talaga ito. Yaman, pesang talab.
Gatas ng kalabaw, oh. Dapat may din tayo.